Yes po, isang magandang umaga po sa ating lahat kahit na may bagyo at umuulan. Ang content ko po ay para po sa tanong ng ilang mga kabarangay na haters at ganoon din yung mga sumusuporta po sa atin. At ito nga po nga napakainit po na issue patungkol po sa tinatawag nating death ratified bill o patay na batas. At syempre po, hindi po mawawala ang aking taus-pusong paanyaya sa lahat po na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel. Mag-subscribe na po kayo. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong bagong videos. Yes po mga kabarangay, pero bago po yon ay napakarami pa rin po sa ating mga kabarangay ang umaasa na ito ay pipirmahan ng Pangulo. At ayon din po sa iilan ay maaring napirmahan na ito ng Pangulo, sekreto lamang at ito ay ihahayag sa kanyang SONA sa Lunes, July 28. Meron din naman po na nagsasabi na pagdating po ng ating Pangulo ay lalagdaan o pipirmahan niya po ito. Well, yan po ay talagang para sa kanila or yan po ang kanilang paniniwala na iginagalang naman po natin. Siyempre po, hindi naman natin maiaalis ang tatlo na pwedeng mangyaring yan. Yan nga po, unang-una, pwedeng pirmahan pa rin yan ng Pangulo at pwedeng ibeto at pwede ring hayaan na po na yan ay mamatay o natural ratified bill death. Yes po, wala na kasi sa usapan natin ito nga pong dati na napakainit na issue na hahayaan na lamang po ito ng Pangulo na maglapse into law. Kaya lang po, dahil kulang na po sa tinatadhana, hinihingi po ng batas na 30 days para ito po sakaling hindi po pirmahan ng Pangulo ay aabot sa 30 days na prescription period para maging ganap na batas ito. Kaya lang po, dahil sa nangyari na late po ng pagkakatransmit ng naturang bill, ay kinulang na po ito sa prescription na date nga. Kaya wala na po itong tsansa o pag-asa na maglapse into law. Yung ilang po na mga katanungan na kung ito daw po ba ay ibebeto ng Pangulo, ano na po ang mangyayari? Mga kabarangay, siguro po dodublihin ko na yung sagot dyan dahil parehas lang po. Pareho lamang po ang mangyayari kung ibebeto ng Pangulo yan or mamamatay na ang bill na yan o yung tinatawag po natin na natural death ng bill na yan. Parehas lamang po ang mangyayari. Mga kabarangay, ganito po ang mangyayari kung yan po ay ibebeto ng Pangulo or ito po ay mamamatay na.
Wala na pong halalan na magaganap sa November 2, 2026. Wala na pong ibang pag-uusapan pa. Ang mangyayari po, matutuloy na po o tuloy-tuloy na po ang halalan sa December 1, 2025. Three terms, 3 years, three terms. So maliwanag po. Kapag natuloy po yan, 3 years po, three term. At yun pong mga nasa last term na ngayon, sa kasalukuyan, hindi na po pwedeng humabol ng same position. Yes po, kung three term kapitan ka na, hindi ka na pwedeng humabol ng kapitan. Pwede kang humabol bilang kagawad. Vice versa, kung ikaw naman po ay isang kagawad at three term ka na po ngayon, pangatlong term mo na o last term, hindi ka na po pwedeng humabol ng kagawad. Pwede ka pong humabol sa pagiging kapitan. Yan po ang mangyayari kapag ibineto ito ng Pangulo or namatay ang bill na ito o natural death dahil sa kakulangan po ng legal na araw para mag-lapse into law in 30 days. Mga kabarangay, sa mga nag-aabang po ng mga tips po natin sa pangangampanya, lalong-lalo na yung mga baguhan, maya-maya lamang po ay i-upload ko ang pangatlo. Yes po, o number 3 tips. At doon naman po sa mga nagsasabi na hindi nila kailangan yung aking mga tips at hindi nila gagamitin, baka matalo pa sila, eh hindi naman kasi para sa inyo nga yung mga video ko, yung mga content ko. Pinipilit lamang po ninyo ang inyong sarili. Ang ibig pong sabihin nito, mga kabarangay, kahit nagalit na galit po kayo sa akin at ayaw na ayaw po ninyo na nakikita yung aking pagmumukha, isa lamang po ang ibig sabihin niyan. Sa wikang English, ito po yung sinasabi. The more you hate me, the more you wanna watch my content. Napakasimple lang. Kahit po nasasaktan kayo, kahit po ayaw na ayaw ninyo, pero hinihintay ninyo, hinahanap-hanap po ninyo na makita ang aking, ewan ko kung anong klaseng pagmumukha at parang kokak-kokak na boses. Hindi man ito nakakasaya sa inyo, hindi man na kayo nabibigyan ng mga aral, eh talagang na-addict na kayo sa paghihintay sa mga content ko, sa totoo lang. Dahil kung talagang ayaw ninyo akong makita at ayaw po <laughs> ninyong marinig ang aking boses, Abay, noon pa, dapat hindi na kayo nagkokomento, wala na kayo sa comment section ko. Ibig sabihin, hindi na ninyo ako pinapanood. Pero maraming maraming salamat po. At ngayon ko lang napatunayan na mas kayo po yung mga masugid kong tagahanga ng mga haters, bashers, pero masugid na tagahanga. At doon naman po sa mga tinext ko po, 2 to 3 days or baka abutin po ng isang linggo yung paghihintay po ninyo para makarating sa inyo yung mga pinadala ko po na silver jewelries. Dahil nga po bumabagyo. Pinadala ko na po kahapon. Ano po, apat po sa JRS at isa po na JNT. So, sana po magustuhan po ninyo. Doon naman po sa mga nakatanggap na, na nasiyahan, maraming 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 salamat po. Ang akin lamang pong pakiusap, kung maaari po, kapag natanggap na po ninyo, i-comment naman po ninyo kagaya po ng iilan ng iba para naman po may patunay ako na totoo po <laughs> yung ginagawa natin na kahit papaano po ay namimigay po tayo ng ating mga collections. Ako po talaga ay mahilig na mahilig po sa mga gintong alahas at <clears throat> mga silver po. Mula po pagkabata ay nangongolekta na po ako ng mga ganyan. Kaya po hanggang sa ngayon ay namimili pa rin po ako. At para po maibigay nga po sa mga mapipili. At ganun din po, siyempre ako po ay nagba-buy and sell. Bumibili po ako ng ginto at ng mga silver o pilak. Kaya kung meron po kayong ibinebenta, ay pwede po rin nyo akong i-text o tawagan sa number na ito, 0993-524-2946. At tinitiyak ko po sa inyo na mas mataas po ang aking bili o kuha. Yes po, kaya po napakarami po nating mga kliyente. At ganun din po, meron din naman akong mga ibinebenta po na mga silver. Meron po tayong catalog. Pwede rin ninyo akong tawagan kung ano po ang gusto ninyong bilhin. At pwede rin kayong magpagawa po ng anumang klase ng alahas, silver man yan o ginto, sa inyo pong gustong design. Yes po, nandyan na po yung number ko. Tawag lamang po kayo. Muli po, mamaya aking ibibigay ang tips number 3. At muli po, doon sa mga hindi naman daw po nila kailangan yung aking mga tips dahil mas marunong sila, eh wala naman po akong magagawa. Ito po ay para lamang po, sinasabi ko naman, sa mga baguhan po na gusto po nilang gamitin kung gusto po nila. Hindi naman po ito sapilitan, mga kabarangay.
Sa totoo lamang po ay meron po kasi mga humahabol na kahit na malakas, kahit na magagaling, ay talagang hindi po pinapalad dahil nga po sa maling pamamaraan po ng pangangampanya. Parang basketball lamang po yan, mga kabarangay. Kung magaling ang ating coach, kahit medyo hindi tayo magaling sa basketball, ay maaari pa rin po tayong manalo. Kung magagaling po at napakagagaling ng mga players, kung wala namang alam or nagsasamagaling lamang ang kanilang coach, maaari po silang matalo kahit na po sila pa ang pinakamagaling. Ganyan din po sa politika, mga kabarangay. Kailangan natin po na may nagpaplano. Kailangan po natin ng isang political machinery. Kailangan po natin ng campaign manager para po mas mabilis or para mas malaki po ang tsansa na manalo.